Alam mo ba kung bakit madalas natin makita gamitin ang hero na si Benedetta sa MPL? Ito ay dahil sa sobrang taas nito na mobility at burst damage na nakapagbibigay ng pressure sa iyong mga kalaban. Mapunta muna tayo sa kanyang passive na Elapsed Daytime, kung saan kapag hinold down mo ng matagal ang basic attack button, papasok ito sa Sword Out state at patuloy ito na kukuha ng Sword Intent. Oras na bitawan mo ang basic attack button at puno na ang Sword Intent, gagamitin nito ang Sword Out Slash sa patungo sa direction kung saan ito nakaharap, na magdi-deal ng damage sa mga kalaban sa daan. Ang first skill naman nito na Phantom Slash ay mabilis itong aatake at mag-iiwan ng shadow. Si Benedetta at ang shadow ay magdadash pa forward para makapag-slash. Kung pareha sila makakatama sa iyong target, mas mataas ang damage na matatanggap ng iyong kalaban. An eye for an eye naman ang tawag sa second skill nito, kung saan iaangat nito ang kanyang sword pang protect sa kanyang sarili at makakatanggap siya ng control immunity. After nito, aatake ito sa designated direction. Oras na successful nito mablock ang mga control effect ng kalaban, ma-stun sila sa loob ng 1.5 seconds. Para sa Alecto Final Blow ay magdadash ito pa forward at hindi ito maaari ma-target sa mga oras na ito. Pagkatapos ay magpe-perform ito ng slash at madidetonate ang sword intent na magdi-deal ng damage at slow sa mga kalaban sa loob ng 2.5 seconds. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration. Festival of Blood na may 6% spell vamp. Bukod dito, magkakaroon ka rin ng additional 0.5 na spell vamp kada hero kill or assist hanggang 8 stacks. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level, ngunit may cooldown na 15 seconds. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.